Even my mom was like, "Bakit ka nag-announce? Magpapakasal ka na ba?"
Pagkatapos ng ilang taon na espekulasyon sa tunay na namamagitan sa kanila ng dating politician na si Herbert Bautista. Sa panayam kay Karen Davila para sa kanyang vlog, kinumpirma ni Ruffa Gutierrez ang relasyon nila ni Herbert Bautista, nagbahagi pa siya ng mga detalye tungkol sa kanilang unang date. Ayon kay Ruffa, hindi lang siya inimbitahan ni Herbert kundi pati na rin ang kanyang mga anak na sina Lorraine at Venice na sumama sa kanila. Nais ng dating Quezon City Mayor na matiyak na maayos ang lahat sa kanyang mga anak na babae. Para naman kina Lorraine at Venice, ang kaligayahan ng kanilang ina ay napakahalaga sa kanila. Kasunod ng kumpirmasyon ni Ruffa sa relasyon nila ni Herbert at sa pag-aproba at suporta nina Lorraine at Venice, marami ang nag-iisip kung suportado rin ba ang relasyon nila ng mother ng aktres na si Annabelle Rama. Hindi lingid sa publiko ang pagiging outspoken ni Annabelle pagdating sa maraming bagay kabilang na ang relasyon ng kanyang mga anak. May ilang beses noon na naging vocal siya tungkol sa hindi niya pagsang-ayon sa ilang relasyon ni Ruffa. Ipinahayag ng aktres beauty queen na hindi na masyadong nakikialam ang kanyang ina sa kanyang relasyon. Iniisip din niya na gusto ni Annabelle Rama ang karelasyon niya ngayon. "I think she likes and she appreciates the person that I am dating now," pahayag ni Ruffa. Ayon sa actress beauty queen, ini-enjoy niya ang kanyang privacy sa relasyon nila ni Herbert and everything's good. Ibinahagi din niya na maging ang kanyang ina ay nagulat nang kumpirmahin niya ang kanyang relasyon sa dating politiko. "Even my mom was like, bakit ka nag-a-announce, magpapakasal ka na ba?" sabi ng actress beauty queen. "But I think with my mom now, she thinks I'm old enough siguro naman no, hindi na siya masyadong nagme-meddle. Pero she's always gonna be my mom and she's always gonna be outspoken," sabi ni Ruffa. Binigyang diin ni Ruffa Gutierrez na gusto niyang manatiling tahimik at mag-focus sa kanyang personal na buhay. Ipinahayag ng actress beauty queen na hindi niya itinatago ang relasyon nila sa kanya pero naniniwala siya na relationship lasts, it's because it's private.